So ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa ating YouTube channel mga kawilder. Ayan, so nais ko muli magpasalamat sa mga masugid kong sumusuporta palagi nang dyan, sumusubaybay ng ating mga bagong upload na video. Ayan. So mga kawilder, uh, big shout out sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So mayroon naman tayo ditong sasagutin na katanungan. Ayan, katanungan ni Sir Steven Arimas. Ayan. Ang katanungan ni Sir Steven Arimas kung bakit daw madali mapudpud yung gulong ng side wheel ng kanyang kulong-kulong. Ano? Ayan, so sasagutin natin yan mga kawilder. Uh, Sir Steven, uh, para sa akin, siguro kaya mabilis mapudpud ang side wheel mo sa iyong kulong-kulong kasi kukuha tayo ng sample, ano. Ang mangyaya, ang nangyayari siguro, ayan, parang gunting ito mga kawilder. Ayan. So kung ang pagkaka-align dito mga kawilder ay pabuka, pabuka, ayan, hindi pantay. So siyempre, makukontra po yung takbo, ikot ng gulong, parang kinakaladkad siya ng motor, ano. Kaya yun po ang nagiging sanhi ng mabilis mapudpud ang gulong. Ayan. So ganun po yun. Ngayon naman kung medyo, yan nga, pabuka, ano. Ang pabuka kasi, kawilder Steven Arimas, ang pabuka, ang kung malakas mapudpud talaga ang gulong, nag-iiwan niya ng digat parang hibla, nag-iiwan siya papalabas. Pagka yung papalabas ang nakabuka yung alignment niya, nakabukang ganito, ang pudpud niya ng gulong paparito. Ngayon naman kung paloob naman, ganito ang pagkaka-align. Yan. Paloob. So, ang mangyayari naman, ang kain naman ng gulong niyan ay papunta rito sa loob. Ano? So, imagine po natin, pagka yung nananakbo ang tricycle, yung ganyan, pagka nakabuka yung isa at diretso gayan ang motor, ibig sabihin kinakain yung ano, yung ano, yung gulong, ano. So, kumakayod sa kalsada, hindi tulad ng magandang alignment, yung diretso ng gayan, ang ikot ng gulong talagang ang trabaho ng gulong ay umikot lang, hindi yung naikot na kinakaladkad. Ano, Sir Steven, ano? So sana Sir Steven, yun mapagmasdan, mapagmasdan nyo yung inyong side wheel. Kahit pa nga eh, sabi nyo po eh, nagpalit kayo ng donut type na side wheel na gulong, ay ganun pa rin. So ganun po talaga yon. At sabi nyo po eh, pina Pinabago nyo ang alignment, ganun pa rin po. So ang unang-una po doon, kung magaling po ang ang nag-align, susukatin po yung hulihan ng gulong ng motor at saka side wheel. So ang gagawin po doon, rim to rim ang tutok. Yun po yun. Para masunod yung diretsyo ng takbo ng gulong ng side wheel at saka yung motor. Okay. So ganun po yun. Kawilder Steven. Ayan, Steven Arimas. Ayan. So ganun po yun. Ang para sa akin. Ah, sana Sir Steven ay naging malinaw sa inyo ang aking paliwanag about sa iyong katanungan. Ano? Ayan. So ganun po Sir Steven. Ah, sana mapagmasdan nyo, sukatin nyo. Sukatin nyo po yung yung gulong ng motor sa hulihan, rim, at saka gulong sa side wheel. Tutok nyo po rim to rim kung saan po kayo kukuha ng sukat. Ayan. Pagka yung po ipabuka, ah, basta doon, basta sure po ako, kaya malakas kumain ng gulong. Hindi po pantay. Pag, pag yung po ay hindi, hindi papasok ang gulong, pabuka. Kaya mabilis po ang pudpod. Kasi pag diretso yon, ibig sabihin wala po yung pudpod. So katulad nga po sa aking tricycle, yan yung aking ginagamit. So three years na po yun, hindi sa pagyayabang. three years na, nakablog yun nung aking inalign, binuo. So hanggang ngayon po, hindi pa ako nagpapalit ng side wheel. Hindi pa ako nagpapalit ng gulong sa huli at sa unahan. So kasi para sa akin, medyo maganda yata ang aking pagkaka-align, kaya kahit papano, medyo nakakatipid ako. Hindi pa ako nakakabili ng side wheel, ayan, ng guma. Ayan, hindi pa po ako nakakabili sa pole. So tinatakbo ko po yun ng ano, ng Quezon Province to Cavite. Ayan, so sa isang buwan, itong mga nakaraang buwan, ay itong nakaraang taon. So ilang beses yung pauli-uli sa isang buwan, tatlo, dalawa, ayan, ganon. So malayo-layo din po yon. Ibig sabihin pagka hindi maganda ang pagkaka-align ng side wheel at alignment ng motor, so doon pa lang sa balikan na yon magkakaroon na ng pagbabago ang gulong. So mapupudpud na kaagad. Ayan. So ulitin ko po Sir Steven, ah, pakisukat nyo po para malaman nyo. Kayo na po mismo ang sumukat, hindi, huwag nyo na po iasa. Ngayon pagka yung medyo alam nyo kung saan, kung papasok or pabuka, so yun po ang isasuggest nyo sa mag-a-align, sa magagawa. Kayo na mismo ang susukat, ipapasukat nyo rin po mismo sa nag-a-align. Sabihin ni, alam na natin yan, o di sukatin nyo pa rin po para kayo na nakakasigurado. So sigurado ako doon, kawilder na sigurado talagang mawawala ang pudpud ng gulong mo. So hindi agad mapupudpud ang iyong gulong ng side wheel. Pagka yun po ang mangyari ng alignment, maganda. So yan, okay po yun. Sigurado ako dyan. For sure talaga na wari ko kung halimbawa pang araw-araw man na iyong takbuhan ng iyong tricycle or kulong-kulong, eh wari ko eh, pag hindi malakas kumain ng mga limang buwan yun bago kayo makapagpalit, or ganon, kulang-kulang one year, kasi sa akin niya eh three years na hindi pa ako nagpapalit ng side wheel. Ayan, so hindi lang tayo naka-video call para may <laughs> maipakita ko sana sa inyo kung pudpud na nga ba or hindi pa yung aking side wheel, ano, kawilder. Ayan, so Sir Steven, ayan, maraming maraming salamat. So mayroon pa rin pala nagtatanong sa atin, ano, si ayan, so ang katanungan naman din ni Sir Raul De Luna, ayan. So ang katanungan naman po ni Sir Raul De Luna ay kung magkano daw ang uh, back to back na stainless Bicol type. So Sir Raul, sa ngayon po ay eh, wala po tayo ngayong shop. Kaya ang ginagawa ko po ngayon sa mga kasagutan ay mga katanungan, sa inyong mga katanungan, aking binablog na. So mayroon lang po ako naka-upload kahapon ata yon or kagabi na yung nag-home service tayo ng kulong-kulong na kinonvert naman sa parisan. Ayan, so nai-upload natin yan kasi na-videohan natin. Ayan, so sa mga may kulong-kulong na gustong i-convert ng ganyang parisan, okay yan. So makukuhanan nyo ng idea yan. So kay Sir Raul Luna, uh, Sir Raul, eh, pasensya na eh, sa tulad ng iyong katanungan, ang aking sidecar na stainless forty-five to fifty pag stainless. So ang Bicol type naman po ay hindi ko po alam ang presyuhan. Ano ho? Ayan, so eh sana ay nalinawan kayo ng ating kasagutan about sa inyong katanungan. Ayan, so ingat and God bless. See you next video mga kawilder. Ayan.